Guys, ito guys, nagpapahangin muna kami dito sa gasolinahan. Punta kami guys ng Puregold mag-grocery. Tapos, baka dumiretso kami guys ng S M Taytay. <laughs> Mag-ikot-ikot lang mga guys. Ay, Abi Bay. Hi dyan, mahal ko. Nagpapahangin muna guys yung aking asawa. Guys, so ayun, matapos na guys. So pasok pa lang kami Puregold. Kasi bawal mag-ano dyan guys eh. Mag-video sa loob ng grocery.
Ayan guys, pagkagaling namin grocery, kumain kami dyan sa Salo. Sabi ko dyan ulit tayo kumain kasi ang sarap talaga pati yung sabaw nila guys. Ang sarap talaga, kaya lang minsan pag ano mag-antay ka, siguro mga fifteen to twenty minutes ako nag-antay dun guys. Kasi yung, yung kanilang bangos, ano, crispy talaga, pero yung hindi isang buo, parang hati na pahaba. Tapos yung yan yung mga menu nila guys, so ayan, naka-display. Tapos yung lechon de leche nila, ah, lechon belly pala. Parang ang sarap. Pero hindi ako nag-ano guys kasi talagang kahapon high blood pa ako guys. <laughs> High blood ako guys. Ayan guys, yung ano sa asawa ko, ayan sa apo ko, chicken.
Sarap din yung chicken nila.
Chicken sa kanya guys. Naubos niya yan. Pero yung kanin di niya man lang nahati. Tapos yung isda guys, binigay ko sa asawa ko, hindi ko rin niya naubos.
Ayan guys, dito ulit kami kumain sa Salo. Ang sarap kasi guys ng sabaw nila. At saka yung gulay. Saka ito guys, oh.
Tapos yung kanyang barbecue, binigyan niya ako.
First time ko kumain ito sa Salo. Ang sarap.
Kumuha din ako guys. Ang sarap talaga ng ano nila guys. Parang lutong bahay na yung masarap magluto.
O yan guys, ubos sa sobrang sarap ng pagkain nila.
Sa, di ba yung lutong bahay, masarap ang luto. Ayan talaga, tingnan nyo guys.
<laughs> Ubos oh, simot pati gulay mga guys.
Kitang-kitang ebidensya, ubos talaga pati sabaw. Yung sabaw pati nila guys, gustong gusto ko, dapat kakain kami sa Chowking. Sabi ko, wag na, doon na lang pala sa dati natin kinainan. Kasi ang balak namin, yung isang hilera doon sa may food court ng Taytay, nakainan ko na yung ilang hilera doon. Yung susunod sana kakainan namin.
<laughs> Oh, ayan na, be.
Ito na guys, kami pala pagkatapos namin kumain, binilhan ko sapatos si Happy Bay. Tapos yan guys, nagtingin, nagtingin lang naman kami dyan sa, ano ba yan? Karamina?
Ayan oh, one one nine forty-five, one one yung ube.
Karamina cake? Ang parang, ang sarap sa kanila guys, yung nilalagay na sa cone.
one thousand one hundred sixty.
Natikman ko na yan, ang sarap. Pero yung cake nila guys, hindi ko pa yan natikman. Balak kong tikman yung cake nila guys, parang ang sarap.
Maalis yan, be.
Kaya lang, siyempre talagang may kamahalan. Ayan guys, ang sarap niya. Nakatikim na ako niya, nakabili na ako sa kanila.
Guys, kararating lang namin.
Eto, kararating lang namin guys.
Anong oras? Alas kwatro na guys.
Ito, ito yung tinapay, yung pandesal na paborito ko sa French bread.
Kararating lang namin, ayan o. Ayan yung pandesal guys. Ang sarap ng pandesal ng French Baker.
Bumili kami bago kami umuwi.
Ayan, tuwing ano pupunta kami Taytay guys, bumibili talaga ako niyan.
Mahaba pati yung pila kanina guys sa, dun sa French Baker.
Minsan, syempre, hindi ko naman na naipapakita sa vlog.
Ng grocery ko guys, mag-haul tayo mamaya guys.
Kasi yan guys, yung grocery namin sa Puregold.
Ayan, ayan ang grocery ni Manay.
Bawal kasi sa Pure Gold mag-video ba?
Ay, naku guys, magkakape muna tayo guys.
Ayan guys.
Kape tayo guys.
Tapos, eto, kape na kami guys.
Ito na, ito na yung French bread. Ay, French bread, yung pandesal guys.
Kasi napagod si Manay.
Ang lalaki talaga ng pandesal nila sa French Baker.
Sumama naman yung pakiramdam ko kanina sa biyahe.
Tsaka masarap.
Hindi pa yan ganun kalayo guys.
Masarap ang kahit sa akin guys, hindi ako mahilig magpalaman talaga.
Diyan lang yan sa Taytay. Minsan kasi wala sa mood ako.
Tsaka hindi ako masyado mahilig sa tinapay.
Talagang sumasama ang pakiramdam ko guys.
Kaya lang pag napunta talaga kami guys ng S M Taytay, hindi ako nauwing walang pandesal.
<laughs> Dapat lang talaga sa akin. Sige lang ang baklay. Sige ang lakad.
Kahit minsan di ko man napapakita sa vlog ko mga guys.
<laughs> Ay, Diyos ko mga guys.
Ang sarap ng, sa akin guys, ha, sarap na sarap ako sa pandesal ng French Baker.
Hindi si Manay so, sanay sumakay. <laughs> Ay, Diyos ko po mga Rudy.
Ayan guys, kape muna tayo bago tayo mag-grocery haul.
Kape tayo mga guys. Tapos mamaya, mag, may kasunod to guys ha.
Kape, kape tayo.
Maghuhol ako ng